Cylinder block with piston kit. three fifty lang mga tol, sale yan. Siguro nag-sale siya kasi medyo kinalawang na. Mga samurai paint mga tol, ayan oh. Ang dami niyan. Hanggang dyan paikot. Bumalik ako sa isang motor shop sa Q C. Mga presyo ng pyesa at kung paano mag-open account. Tara, alamin natin! Two days ngayong araw mga tol, ay samahan nyo ako. Babalik ulit tayo ng Posh Motor Shop. Nakakatuwa lang dahil dumami ang mamimili nila dito. Biniro pa nga ako ng isang employee nila dito na dumami daw ang kanilang mga trabaho after mag-viral ang video natin. Ano pa nga ba't papasukin na uli natin? Sa video na ito malalaman nyo pa ang mga available nilang pyesa at mga presyo. Tapusin nyo rin yung video para malaman nyo kung paano mag-open ng account dito. Magkano ang makukuha nyo discount mga tol. Sakto ang dating natin mga tol dahil nagre-restock sila ng mga bago nilang delivery. Pagpasok natin, eh, magpe-play left tayo. Ibig sabihin mag-umpisa tayo sa kaliwa. So mga tol, ganun pa rin pagpasok natin, makikita pa rin natin yung Osaki na brand. Bandang kaliwa mga tol ha. Mga flyball, slider, panggilid mga tol, drive face, bell, clutch spring, center spring. Paikot sa kanya meron mga hub, uh, front hub, Pampuric, Sniper, Mio M three, N MAX, P C X Rider, R S one fifty, Smash Drum. Mga tol, hindi ko na sasabihin lahat kasi sobrang dami ring parts talaga dito. Meron pala dito pang Aerox, pang Beat. Diretso tayo sa kaliwa mga tol, bali play left tayo. Hindi, pero hindi tayo mahilig mga liwa ha. So ito yung mga sinasabi kong bagsak presyo natin mga tol, yung mga sprocket. Katulad nito, uh, before one fifty-seven lang siya, pero ngayon eighty-five na lang siya. Almost fifty percent yung binaba. Tapos may mga maliliit ding sprocket tulad nito, pang X R M, before forty-four siya, ngayon twenty na lang mga tol. Mga tol, may nakita pa tayo dito, clutch pressure, pang Wave one hundred mga tol. Mahirap makahanap nito sa ibang shop dito, makikita nyo, two hundred pesos na lang siya. Lever choke, alloy blue, halos pamigay na lang, limang piso. Chain cam mga tol, twenty pesos na lang, ang dami niya no. Literal na bagsak presyo talaga. Handle switch A C, napakamura. Nakalagay dito, twenty pesos. Andito pa rin yung mga bearing na tag fifty. Dito sa kabilang side may bearing pa rin. Tag thirty-five naman dito mga tol. Kayo na lang mamimili, thirty-five pesos. Ito mga tol sa baba, piston. Kasama na yung piston ring niya. Pang Vega, X R two hundred, C T one fifty Boxer, C B one two five, Raider J one one five. Tapos dito C T one hundred naman. Walang sticker ngayon tol eh.
Pwede mo pa shoutout? Shoutout kay George Garcia tsaka kay Teofilo Mateo. Shoutout kay Rolando.
<laughs>
Shoutout kay Harold, nandito na kami sa kabila.
Mga tol, kung nasa baba yung kit, meron dito sa ibabaw, piston lang. So buksan natin yung isang sample nila. Ang sarap talaga tingnan mga tol pag bago yung piston, no? Eh, kagigil. Sana all may bagong piston. Tol, ah, G P C nga pala yung part na to. Nung piston na pinakita ko sa inyo, meron silang T M X, Raider one fifty, Barako, Rouser one three five. Sa tabi niya mga tol, ah, piston ring. Wave one two five cover mga tol. Literal na pamigay, dating fifty pesos, ngayon five pesos na lang. Ang mura, di ba? Dito bandang dulo mga tol, ang dami niyan sprocket. Ah, sinisa-isahin nyo na lang talaga. Brand niya is T S R.
So sobrang dami niyan, halos lahat yan is sprocket. Pati baba, pati kabila. Sa taas naman niya, mga flat seat. Ayan mga tol, flat seat, kinuha natin isa. Uh, pang X R M one ten siya. So kung gusto nyo bumili nito, punta lang kayo dito. Sunod na aisle niya, puro sprocket pa rin. Ang brand naman, Osaki mga tol. May maliit, may malaki. Sa baba, mga chain niya. Dito rin sa taas, mga chain niya. Made in Thailand pala to mga tol. Dito sa dulo, may mga belt. So meron silang pang P C X, SkyDrive, N MAX, Mio one two five, Mio Soul I, Fino, P C X one sixty. May belt din sila pang Fazzio. Fazzio ba o Fazzio? Click one two five belt. Pang Click one fifty meron din Burgman, Beat, Aerox, at Address. Ang dami nilang belt dito mga tol. So kung nandito yung belt ng G P C brand, andito naman yung Osaki brand. May pang P C X, N MAX, um, Mio Soul I one two five din, Fino, Click one fifty, Click one two five. Ayun mga tol, ganito yung itsura ng V-belt ng Osaki. Kagandahan na ito mga tol, oh. Naka-box siya no, hindi madideform. Ganda tingnan. Next aisle mga tol, mga suspension. So meron tayong hawak na suspension, masasagasaan yung brand natin. Pero kung trip nyo pa rin tingnan, puntahan, no worries, walang problema yan. Next aisle natin mga tol is rims. Napakaganda ng rims na to mga tol. Kanina ko pa to bet na bet eh. Parang ang sarap nito ilagay kay Kobe. Tingnan nyo naman no, guwapo. fourteen to mga tol, ito naman seventeen. Ganun din, may mga kulay pa nga ditong purple oh. So ang ganda pa rin. Mga seal mga tol, pang Fort, pang Burgman and Gixxer. Sa kabilang side niya, dust seal naman. So kung palitin na yan dito, makakabili kayo sa halagang fifty-five pesos pang Burgman, one ten, pang City one hundred. So marami pa yan. Kayo na lang tumingin. May T M X pa nga mga tol, oh. fifty lang. Ito mga tol, mga oil seal naman to. Nakakamanghang tingnan lang talaga kung gaano sila ka-organize dun sa mga item nilang maliliit. Ito napakalinis tingnan. Dito sa aisle na to mga tol, mga O-ring naman. Katulad nito, pang City one fifty, uh, twenty lang. So marami pa. May tag fifteen, tag twenty, fifteen. Kayo lang pumili. Mga tol, kung nandoon yung flyball ng mga ng Osaki brand dito, meron din silang G P C brand. So tiningnan ko na to kanina pa. Mura lang dito mga tol, one forty-five. Katulad nitong pang-address. seven grams. Pang M I U I one two five, one thirty lang sa kanila mga tol. Oh. So pababa mga tol, umabot lang ng range nila ng one thirty to one forty-five. Nakita ko yung grams nila dito mga tol. seven G to twenty G. Kompleto yata itong mga to. Hindi ko na makita kasi medyo masikip. Dito mga tol sa part na to, ha, mga handle grip, iba't ibang kulay. May black, may Osaki na light blue. Katabi niya mga tol, mga gearbox, pang Fury, Beat, Smash, SkyDrive, X R one two five, Wave, pang X R M, pang Wave Dash. Range price niya mga tol is one three five lang to one forty-five. Katabi naman niya sa kanan mga tol, ang brand ay Motmot. Yan, Motmot brand, handle lever mga tol. May pang Gravis, Mio, Aerox, Barako, City one hundred, Raider one fifty, Rouser, yan mga tol. Ayan yung tsura niya black. Presyo niya is eighty pesos. Paikot mga tol, ito yung tinry me natin nakaraan. Sa baba ng try me, mga side stand spring mga tol. Meron din dyan mga main stand.
Pang Barako, Aerox. Price range umabot ng forty pesos to eighty pesos, depende sa unit. Dito naman sa part na to, mga knuckle bearings mga tol. Pang Rider Mio, H D, G D, Fury, City, Barako, Baja, Baja ba or Bajaj. Itong side na to mga tol, washable air filter. Sa taas niya mga clutch lining and brake shoe and brake pad. Mga tol, ang brand is Comstar. Ang price range na umabot ay five sixty to six ninety mga tol. So ito mga washable na yan mga yan. Pagdating sa clutch lining mga tol, three fifty lang, Rider J, Rider one fifty, three hundred eighty-five, R S one fifty, four fifteen, R one five, four eighty-five, T M X clutch lining, three fifty mga tol. Pag Vega naman na one one five, three fifty din. Wave Dash, three fifty din. Wave one two five, set four, three hundred fifteen. Kagandahan talaga sa shop na to mga tol is meron na rin siyang presyo na makikita. Hindi ka na ganong magtatanong dun sa mga employee. May mga master list pa nga sila dito, di ba? Ang organized nila tingnan. Ito naman yung mga side ng mga disposable air filter. So kaliwat kanan yan. Sa gitna ng mga air filter mga tol, dito meron mga manifold, Barako manifold at two hundred thirty-five lang, pambit three fifty, may pang Mio five hundred ninety-five, Mio stock four hundred ninety-five. So meron silang Rouser, Rider one fifty na one hundred eighty-five lang yung presyo, may mola pa nga oh. Dito sa bandang baba mga tol, hindi ko na gano'ng ipapakita pero nakalagay dito mga fuel pump filter nila. Ito naman mga tol, mga oil filter ng mga Raider, Baja, Barako, Ice Sniper, Shogun, Rouser. Yung mga tol, check nyo na lang. Meron din sila ibang brand. Bandang taas, meron din sila mga finger lamp assembly, Wave one ten. Kung basag na yung mga signal light nyo, pwede nyo check dito kung available sila. So hindi ko na isa-isahin, marami kasi. Dito mga tol, ang mga speed sensor ng pang Click one fifty, Beat, N-Max, Click one two five. Pwede kayo maka-avail sa kanila. Speed sensor. Ito yung part mga tol ng mga kadena, bracket, Aosaki brand mga tol, mga bagsak presyo to. Pag naka-crates talaga nasa baba, ibig sabihin bagsak yung presyo. Katulad nito, meron silang pang sniper, Vega Force, Rider one fifty. Yung itsura niya tol, ganito. Maganda pa naman yung iba. So pipili lang talaga kayo kasi yung iba may mga damages na talaga na sa itsura niya. Ito nga nakapak pa oh, pero bagsak presyo na. Maporma pa. Tapos may mga aisle pa sila dito ng mga promo items mga tol or mga bagsak presyo na rin. Katulad nito mga sprocket na to, which is good pa naman. Gold yung kulay, one hundred na lang mga tol. Meron dito iba't ibang kulay din, tulad nito. So hindi naman talaga siya totally damaged. Na-damage lang yung panlabas na nyo mga tol. Goods na goods pa rin pag sinalpak mo to. Ito mga tol, hub, three fifty lang, sale. Naka-box pa, bagong-bago pa tingnan. three fifty lang mga tol, sale yan. May kintab-kintab pa, oh. Rap sa mata. Andito pa rin yung mga assorted mags nila mga tol, oh. Gold, white, fourteen yan mga tol. Ito seventeen, orange, blue, white. Meron din silang yellow mga tol. Ang price niya is one thousand lang. Kung trip nyo to mga tol, bakit hindi, di ba? Panalo na rin to. Linis lang. Mga tol, brake hose, pamporma-porma. six fifty lang, dating one thousand. May Honda dito mga tol, oh. Piston ring. Sale sila, fifty pesos na lang. Sale mga tol, one hundred fifty lang, dating three hundred twenty-five. Connecting rod to mga tol. Siguro nag-sale siya kasi medyo kinalawang na. May mga nakabargain din silang rectifier dito mga tol. Ignition switch. Kasi yung iba wala na sa box mga tol eh.
Tulad na ito. Diba? Bali, pupunta muna tayo dito, papunta doon, paikot sa hanggang Samurai, tas pabalik dito sa blue. Mamaya pupunta natin yung mga black doon, may mga black doon sa gitna, mga rocker arm. Dito mga tol, mga fuel pump. Ito mga tol, mga rectifier. Uh, price range niya is medyo pricey rin talaga. Katulad na itong pang motor ko na Mio Soul i one two five or M three, one thousand two hundred fifty-five mga tol. Pang C V one two five naman mga tol, seven hundred eighty pesos. Uh, Barako Fury, two hundred thirty-five lang naman yung rectifier niya. So meron pa dito iba-iba. Ang Rouser, Sniper, Thunder, T M X. Paikot na tayo mga tol dito sa side na to, mga tensioner naman. Itong side na to mga tol, mga tensioner sa baba, sa taas. Mga capacitor naman. Yung iba, walang presyo, yung iba may presyo. Pero meron naman silang master list dito sa bandang kaliwa. Sa side na to mga tol, mga gasket naman. Pag pinasok natin dyan, may mga wire harness, uh, fuel pump assembly. Yung katabi naman niya, mga five bolt and mga rear axle mga tol. Dito mga tol, mga ignition switch katulad nito. Pang Soul Eye switch, N MAX. So check natin mga tol ah. Ayaw magpabukas, wag na. So, sa side na to mga tol, mga front pulley. Katulad nito mga tol, pang Mio i one two five. So kompleto na siya. Backplate, drive face, pulley drive. Wala lang siyang slider, bola, at bushing. Presyo niya mga tol is one thousand forty. So meron din tayong pang Mio Soul i one two five dyan. Same price sila. Mix P C X, uh, umabot ng one thousand seventy-five. Pang N MAX, pang SkyDrive. Meron pa nga dito mga tol, pang Zoomer X. Katabi niya mga tol, mga karburador. Pang X R M, ayun yung price niya, seven ninety. So nakita ko lang na available na karburador dito. Pang X R M, X R, Y T X. Sa kabilang side niya, uh, one hundred forty naman para sa mga repair kit. Ito na yung part na pinakagusto ko mga tol, kahit di tayo magaling dito sa pagpipintura. Mga samurai paint mga tol, ayan oh. Ang dami niyan, hanggang dyan paikot. Actually, meron pa sila dun no, sa loob. Ayan mga tol, sa mga nagtatanong ng primer gray na surfacer na binili ko, U C H two ten, two eighty. Tapos ito pala yung dapat kong ginamit na primer, yung silver. Mga tol, two eighty rin pala to. Dapat pala ito na lang talaga. <laughs> Mali, pero okay lang, nandun na eh. Yung mga chameleon naman nila na samurai, price range mga tol, seven hundred thirty-five. So sa baba mga tol, mga primer, sunod chameleon. Sa taas mga tol, mga bright or parang mga may pagka-candy or metallic look. Katulad niya mga blue na yan. A winning red, katulad nito, Candy Glory Red. Iba't ibang kulay. Range niya mga tol, one hundred seventy pesos. Sa bandang baba naman niya, mga tag three hundred forty. Mga fluorescent type naman siya. Ito namang rack na to mga tol, uh, four layers siya. Mga assorted color naman siya. Mayroong mga matte, uh, fluorescent, mga pearl. Yung mga price range niya mga tol, makikita mo naman agad eh. Katulad nito, two eighty, two eighty. Basta kahabaan dito mga tol, kadalasang price is two eighty talaga.
Hanggang neon green, three twenty. Uh, super violet, three forty. Light blue, two fifty. Ito yung binili ko mga tol. Chrome yellow at two fifty. Ang price range niya naglalaro lang ng two hundred fifty to three forty. So hindi ko na pwedeng sabihin lahat ng mga presyo kasi napakarami yan. Isa-isa natin, magiging boring yung video. So pumunta na lang kayo dito mga tol kung gusto niyo talaga makita. Kasi mas maganda makita personal. So pagdating naman nun sa mga clear mga tol, medyo pricey siya katulad nito. Ito yung ginamit ko eh. two K zero one, seven hundred thirty. Clear to mga tol. Nalilito ko sa mga kulay, meron sila ditong uh, color example. Kayo na lang tumingin. Tayo mga tol, from Samurai Spray. Ah, dito meron mga brake shoe, brake pad, gasket mga tol. Kompleto yan sila dito. Sa kabilang side, mga hindi ko pwedeng sabihin. Tapos dito mga footrest, gear pedal. Range niya mga tol is two hundred ten pesos. Pang Smash, Fury, C B, Barako, T M X. Lakad ka lang ng konti mga tol, meron mga nakalapag na crates dyan. Mga gasket pa rin sa kaliwa. Sa kanan mga tol, mga crankshaft. Katulad nito, bubuksan natin yung isa. Crankshaft mga tol, pang Click I one two five. Meron din dito pang Click one fifty i, pang C T one hundred, C T one fifty, C B twelve, C B one ten. Sa taas ng mga crankshaft mga tol, meron din camshaft dito. Pwede natin i-check yung isa, pang Smash. five fifty yung presyo niya mga tol, camshaft. Sa likod niya pala mga tol, nakalagay na yung mga connecting rod. Yung presyo na sa likod, di na natin makikita. Pero pwede natin buksan. Yung layer niya mga tol, sa bandang taas, mga cylinder block with kit. So titingin tayo ng isa katulad nito, pang Mio I one two five, one thousand eight hundred sixty lang siya mga tol. Pwede natin makita. Tara, baba natin. one thousand eight hundred sixty Mio I one two five, uh, cylinder block with piston kit. So marami pang cylinder block dito. Katulad nito, pang N- N MAX. <laughs> Ubus na pala. Pang Raider one fifty, Raider J, X R M, Wave. Sa taas mga tol, meron dyan pang Bajaj, Barako, Beat, Burgman, C B one ten mga tol, Click one two five i. Pwede naman sa mga pira-pirasong pyesa mga tol. Ah, meron din sila ditong engine valve. Ayan, presyo one sixty mga tol, to one seventy. Depende sa unit. So, ang dami yan mga tol. Sunod yung rocker arm niya mga tol. Buksan natin yung katulad nito, pang N MAX or Aerox V one. one thousand seventy-five rocker arm N MAX or Aerox V one. Ito mga tol, sa aisle na to, ito yung organized na organized nila. Oh. Dito yung makikita nyo yung mga throttle cable, clutch cable, brake cable. Madali lang naman makita kasi naka-organize nga. Huwag yun pala kayo dito magbubulsa ng mga pyesa. May C C T V. Mga tol, kung rider ka dito sa Posh Motorcycle, pag nag-avail ka dito, may ten percent discount ka. Halos lahat ng rider pwede, maliban lang daw kay Joyride. Kasi si Joy Joy, babaero daw. Charot. Exact location mga tol is three eighty-eight Quezon Avenue, Quezon City. Open sila everyday mga tol, from nine A M to six P M. ten K para sa minimum account. Kung may account ka na mga tol, ay madidiscount nila kahit isang item lang bibilin mo. Yun lang. Bye-bye.